Good morning mga idol. Bali ngayon mga idol ay nandito kami ngayon sa maliit na lawa mga idol. Susubukan natin limasin mga idol kasi kunti na lang yung tubig mga idol. Sana mayroong isda na makuha natin mga idol. No? Kaya, tara mga idol. Ayan mga idol. Oh. Yan. Yan mga idol. Yan. Wala nang ano mga idol, wala nang tubig ano, konti na lang. Kaya subukan natin limasin to. Pero check muna natin kung may isda mga idol. No mga idol. Yan. Titignan natin mga lods kung may isda to. Pag wala, di natin itutuloy paglimas. Meron mga isda mga idol pero ano, maliliit. Maliliit. Ayun. Ano kaya yun? Parang may umano dito. Nanono ko muna ng pako. Try ko limasin to mga lods. Subukan ko limasin mga idol. Baka bumaan lang yung mga ano, mga malalaking isda dito. Kaya susubukan kong ano, limasin. No mga idol. Sige mga idol, mamaya na lang ulit mga idol.
Nililimas na mga idol.
Ay, bumabalik. Tubig.
Nahawakan ko na eh. Tilapia. Kuha.
Huli.
Kuha. Mga lods. Tilapia na maliit, pangkilaw. Mga pangkilaw lang mga idol. Yun, tilapia ulit, mga pangkilaw lang. Maliit.
Hipon.
Hipon mga idol, oh, maliit. <laughs> Meron pala. Huli naman.
Huli na naman mga idol.
Tilapia na naman. Tilapia na naman. Yun mga idol. Tilapia na naman. Bali ano, pangkilaw lang mga idol. Yung ganito kalaki. So yun lang mga idol. Tapos na ako nangapa mga idol. Ito. Yan mga idol. Yan. Tapos na ako nangapa. Pero ang nahuli ko mga idol, ito lang. Oh. Tingnan nyo mga idol. Yan. Bali ano lang. Apat na piraso mga idol na maliliit. So alanganin mga idol. Kaya ibabalik ko na lang dito ulit mga idol. Kasi alanganin, apat na piraso lang. Wala pa lang ganong laman mga idol. Babalik ko na.
Mga idol. Yun, wala na mga idol, binalik ko na. Yan. So, ayan, hanggang dito lang mga idol ang video na ito. At maraming salamat sa walang sawa ninyong pag subaybay sa channel ko mga idol. Paki-like, share, and subscribe mga idol. Ayan. Kaya, yun lang mga idol. Na-update ko lang sa inyo mga idol para may kahit papaano may pang-update din ako sa inyo mga idol sa mga ginagawa namin dito mga idol, no. So, ayun lang. Maraming salamat.